Hustisya! Hustisya!
Bitbit ang kanilang placards, mapayapang nagprotesta ang mahigit walong daang magsasaka sa ikalimang distrito upang ihayag ang kanilang hinaing hinggil sa di umano'y nangyaring malversation sa mga White Elephant Projects ni dating Congressman Mark Cojuangco. Ayon sa Save Pangasinan Movement, hindi alinsunod sa nakatakda sa batas ang pinagkagastusan ng perang galing sa tobacco excise tax.
So pagka inilagay mo yung pera ng magsasaka dito, eh hindi naman nakalagay sa batas. Dahil ito eh wala naman sa kooperatiba, wala sa livelihood, wala sa agro-industrial project. Mm-hmm. Technical malversation yun. Eh gaano kalaki yung pera? Eh yung sinasabi na lang nakikita nating pera ng, one, ng, ng fifth District is one point two billion. Magkano ang inilaan dito? Na hindi man lang binagyan ng maski piso para sa livelihood ng mga magsasaka.
Sa harap ng Laoac Dairy Farm, nagtipon-tipon ang mga magsasakang nagmula pa sa iba't ibang bayan ng Quinto Distrito upang magprotesta hinggil sa perang dapat sila ang nakinabang.
Ang pangarap lang namin, makamit namin ang hustisya para sa aming magbubukid. Yun lang.
Hinaing ng mga magsasaka, wala daw pakinabang ang mga proyektong pinondohan ng tobacco excise tax ng dating kongresista.
Nabayag ko nga plano. Kaya't ko nga talagang makita no kasano ti itsura da iti dairy farm nga kwarta iti mannalon. Kastoy gayam iti nagbanagan na. Awang kwintana. Dagita ko mga kwarta ket no napangkata kami nga marigrigat nga mannalon, napinpintas pa'y kuma tinagbanagan mi. Hang kami ko mga kautang-utang, no di kat dagiti mo tinangipipananda ni, palpak nga plano.
Sa isinagawang rally, nagsalita rin ang di umano'y totoong may-ari ng lupang kinatirikan ng dairy farm. Giit ni Divina Mangonon, apo ng may-ari ng lupa, ipinaglalaban ng kanyang pamilya na makuha ang bayad sa lupang kinamkam sa kanila.
According to the sixth commandment, thou shalt not steal. Tinakawan da kami, nakayarian. Atan natan, sugabay mi at singilon. No pa, itan sumanapag, ibang bayar tayo gawa. Dahil babagarapan amin nyo, anti matlamlamang, mas baling natin kayo. Anto yung saliw da, kwarta na gobyerno, yan dapat mansirbi at bawat sansansakan, tapyan undakep, suwalan para bilay.
Dagdag pa niya, wala daw pasabi nang itayo ang dairy farm.
Basta itinayo nila. Oh, yun. Inabuso nila ang karapatan ng iba. Kahit anong pilit namin sabihin, sige lang. Inararo pa nga yung mais dyan na tinanim ng aming tenant.
Samantala, hamon naman ng magsasaka at ng Save Pangasinan Movement, sagutin ni Mark Cojuangco ang naging mismanagement sa pera.
Kailangan Aminin niya sa tao, saan ba talaga napunta yung one point two billion?
Babayan, daytoy daga ti dairy farm iti ununa imbaga ni Apo Cojuangco bagi kano iti munisipyo iti Laoac.
Bakit hindi gumalaw itong dairy product, uh, dairy farm sa Laoac? Dapat, dapat sabihin niya, bakit ito nalugi?
Nung babaen iti pinat kitkita tayo dagiti.
Bakit nagawa niyang ilagay dito yung pera ng mga magsasaka?
Bukas naman ang tanggapan ng Pangasinan Watch para sa anumang pahayag ni dating fifth District Congressman Mark Cojuangco. Vanj Padilla, Pangasinan Watch.